Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Bulkang Taal, patuloy sa pagbuga ng usok. Mga klase sinuspinde.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Dahil sa patuloy na pagbuga ng usok na may kasamang abo ang Bulkang Taal sa lalawigan ng Batangas, sinuspinde na ng mga lokal na pamahalaan na malapit sa paligid ng bulkan ang mga klase sa lahat ng antas. Kasama na din ang ilang mga lugar sa lalawigan ng Cavite, Laguna, pati na din sa Metro Manila. Ayon sa PHIVOLCS, maaaring magdulot ng pinsala sa kalusugan ang nasabing volcanic smog, lalo na sa mga bata at sa mga may karamdaman tulad ng asthma, tuberculosis, at iba pang sakit sa baga. Idinagdag pa ng PHIVOLCS, bagamat wala pa naman silang namamataan na mga pyroclastic materials o magma na ibinubuga ng Bulkang Taal, hindi pa din nawawala ang posibilidad ng pagkakaroon nito. Kung kaya pinapayuhan ang mga residente na malapit sa bulkan na maging handa at alerto sa lahat ng oras. Patuloy pa din ang pagmomonitor ng PHIVOLCS sa kalagayan ng bulkan. Samantalang, dala na din ang volcanic smog na may kasamang abo mula sa bulkan, may ilang mga estudyante ang isinugod sa mga pagamutan dahil nakaranas ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga. Ito si Rina Rabotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.